Kayong aliwin tong araw na to at isi-share sa inyo tong gagawin kong video. Nandito po kami ngayon sa ano ba tawag dyan? Yung may sign basta nandiyan dyan yun.
Las Vegas Boulevard welcome sign.
Las Vegas Boulevard. Oo, nandito kami dahil nag-aantay po kami sa aming iniidolo. Yan, yung mga cast po ng ASAP. Ayan, pupunta po sila dito ngayon at ayan, makikipagpicturan lang po kami kaya nandito po kami ngayon. Maaga pa po, mga 7 o'clock pa. Ayun, tama ba? 7:24 pa. So, excited po kami na makita sila. At nandito kami ngayon, nag-aantay kami. Nandito pa kami sa sasakyan kasi wala pa sila. Kami ang nauna po rito. So, ayun. Kakain muna si Jack. Sige, mag-breakfast ka muna dahil maaga pa po talaga kami.
Mhm. Hindi kompleto ang umaga pag walang almusal.
Walang. Ayun. So, ayun guys, nandito na po kami at <laughs> nagulat yung kasama ko.
Ginulat.
Ayan, nandito na po kami ngayon. Nandito na yung mga artista.
Aha.
Ayan.
Ah,
Yun. Ayun pala yung dalawang artista. O, yan kasama ko. Yan sila.
yes.
Sila talaga yung pinuntahan ko rito. <laughs> So, ayan, yung nasa likod ko po. Ayan, nandyan sila Gary Valenciano, Martin Nievera, at saka, ayan, marami pa sila doon.
Maswerte mo, yung Facebook sinasabi mo, ako nag-drive.
Busy sila. So, lalapit lang po ako doon at makipag-picturean din, okay? Oh, si Darla pala. Nandyan din yan si Darla.
Lord, please stop the name.
Ayan na, lumakas na ulit. Wait. Ano, lumakas na?
Getting worse, Lord.
Wait lang po guys ah.
Wow!
Picture muna with the bio. Okay.
Sakto talaga, black and white talaga. Pati yung tayo natin, black and white.
One.
Feeling ko, dapat ka.
Hindi ko pa kompleto.
Wala.
When?
1, 2.
1, 2, 3.
Kuya, sino ko na yung katabi niya, no? Ayan po, si Martin Nievera, si Zsa Zsa Padilla.
Vegas!
Tapos na ako.
Oh my God.
See you Saturday.
Yes, we're gonna have a great time.
Wakanda, oh. Coming here. You guys dancing and dancing. Look at it. Whoa, whoa, whoa.
Ano? Ayan, nakapagpa-picture na rin ako sa aking mga idol. So, ito mga kasama ko. Ayan. Oh, kung nakikita niyo. Sexy pala ni Zsa Zsa Padilla sa personal. Ayan, nagpipicturean pa po sila doon. Ayan, busy pa sila.
That's right. Love you guys.
Pero, sa totoo lang po, kayo ang inspirasyon namin.
Yes!
Na pagbutihin at pagandahin pa ang performances namin lahat. Thank you guys so much for always motivating us.
Is it me again? But our fabulous Las Vegas adventure has only just begun.
Yes!
We have another show for you next Sunday.
Wow! Ay, grabe.
Looking forward.
Uy, ba't ganyan? Ganon.
So you can see na punong-puno tayo uli next week.
Lalapit ko doon kay Gary.
Okay po, game. Ito po ulit tayo.
And it's just individual songs of Johnny and Donna.
Hindi ako makalapit.
Mamaya tumirik yung araw, ewan ko na lang.
That's my
Ah, hindi. 40 years. Pero first time ko lang pumunta sa sign na to.
No way!
Yes way! Imagine that. And of course, I share the happiness with you and all of our familia.
Yes.
Las Vegas!
Yes! Opo, syempre sobrang saya rin namin na makapag-entertain ng mga kababayan natin dito at na
Kahit malamig, nanginginig talaga yung kamay ko. Ayan, kahit malamig, malamig ang panahon, sige lang. Basta nandito pa rin kami. Ayan yung isa dyan, may pasok yan, absent lang siya. Ay, hindi pala, late lang, late. Para lang makapunta kami rito. O, diba?
Lang sa boss ko.
Yep. I believe. Yep.
So, mamaya guys, ayun, yung isa excited. Excited si Maricel.
Okay. Stand by, rolling. 5, 4, 3, 2, action!
You are still tuned in to...
So, syempre, ay, nako!
Oy, oy, dapat lang.
Ayan, dali, dali. Ako pa talaga yung may hawak ko sino yung pinakamaiksi ako doon. O ayan, naku, i-share mo yan sa group chat natin, ha? Kasi iconic ng sign na ito ang Vivacious Showgirls sa Las Vegas. Hindi lang sila puro ganda. They're also admired for their remarkable dancing and showmanship.
Yes, just
Yes, of course naman.
Don't forget.
Wow!
Nag-research ka.
So, ayan guys, nandito kami ngayon sa, kung makikita nyo, yung Las Vegas Boulevard. Ayan, dito po kami ngayon. So, kami po talagang pinakaunang dumating dito bago sila. Ayan, so nakikisali po kami rito guys. So, ang saya-saya lang at nami-meet namin yung mga big celebrities dito katulad nila Martin Nievera, Gary Valenciano, Zsa Zsa Padilla, at yung, ayun, yung iba pa. So, masaya lang kami.
Hi, it's Gary V. And sa lahat ng mga nanonood ng MBTV, continue to stay tuned, okay? God bless you all. We love you. And when I say we, lahat kami sa ASAP Natin To. We love you guys.
Thank you.
See ya!
Martin Nievera, you're watching MBTV. Who's that?
Ah, di ba? Kayo, anong masasabi nyo?
Come watch ASAP on Saturday.
Wow, yes, Saturday, ASAP.
See you Saturday!
See you Saturday, November 5th.
At Arlen!
Ay, November 5 ba? Inisip ko November 4.
November 5th.
Ay, okay. So, see you there! Okay. First time kong pumunta rito.
There, that's a great shot.
Yeah.
<laughs> Parang halatang ano lang ako dito, bagong gising.
Uy, yung payong pinalag na ba ni ano?
So, ayan guys, malapit na po kami matapos. Ayan.
Ay, oo, ano.
Ayan.
Saturday.
ASAP. Manood po kami sa Saturday. Yes, Orleans. So,
Keep in mind, buy your tickets right now.
<laughs>
You still get a chance. At Ticketmaster.
<laughs> Buy ticket right now at <laughs> Ticketmaster. Ayun.
So, ayun guys, tapos na ang aming pictorial doon sa mga artista at ngayon on the way home na kami. Ayan, pupunta na kami sa bahay ni Jack at doon pala yung aming sasakyan. So, ayun, ang saya naman, ang babait nila. Mabait si Gary Valenciano.
Silang lahat.
Ayun, yan, silang lahat mabait. Si Zsa Zsa Padilla, ayun, ayun.
Martin Nievera.
Martin Nievera, ayan.
KZ, KZ, Darren Isla.
Sino pa yung iba doon? Si Darren, oo. Pito lang sila pala, pito.
Sino pa yung isa? Si Bel, hindi ko alam anong pangalan nung isa.
Sino pa yun?
Anong pangalan nung ano, nung love team ni Bill?
Hindi ko rin
Maricel, alam mo?
Hindi ko rin alam. Kilala mga ano, mga teenager ngayon.
masyadong ano. Pero, ayun, nandoon naman silang
<laughs> Kilala ang mga
Si Bel lang.
lahat kung
older.
Bel lang pangalan nun eh.
napanood nyo. At yun, masaya lang.
Yeah.
Yung ano, eh kasi nga, mga ano lang, mga bata pa yung iba.
Yeah.
<laughs> Dalawa lang naman yata bata doon, di ba? Yun.
Sila.
So, wala din, wala pala. Akala ko kasama si Gerald. Si Gerald ang hinahanap ko eh.
Gerald, wala. He's in Japan.
Oh, yes, si Gerald ang gusto kong makayakap.
In Japan. But Kim Chiu will be in the concert.
Ah, oo nga no, si Kim Chiu.
Yeah.
Wala pala, hindi namin nakita si Kim Chiu.
Wala pa. Baka bukas pa dating.
Oo, yun. Pero mapapanood po namin si Kim Chiu sa concert. Yung kasama po siya doon on Saturday. So, excited na po ako guys. At excited na kaming manood ng kanilang show na ASAP sa Saturday sa New Orleans Casino. Okay? So, sana guys nag-enjoy rin kayo sa video na to at kahit papano nakita nyo rin ang mga celebrities, kahit papano. Ay, na-shout out ako ni Gary at saka ni Martin. <laughs> O, diba?
Yep, they're nice.
Yun, ang babait nila, hindi sila maaarte at saka lalo na si Gary. Talagang nakikipagkwentuhan din sa amin. Bait-bait niya. So, see you na lang guys later pagdating namin.